So ayun nga po, swerte natin at kokonti pa yung tao dito na nasa loob. At yan nga po, nahingi na si Kurt ng menu na para tayong nasa restaurant. Grabe, may menu na sila dito ngayon. Dati walang wala to. As in talagang pipila ka lang. At ayan nga po, yung nandyan sa listahan, solid yung mga nandyan. So namimili na kami kung ano yung kukunin namin kasi yung iba dyan meron na sa amin. At yung mga iba dyan ay bago sa paningin namin. At ayan na nga po sina Mark, kumuha na rin ng menu at tinitingnan nila kung merong L-case na Master Mix. So ayun nga po, lumabas na nga po dito at pinakita na sa amin dito yung Mix 3 na Formula 1 na may Petronas yata to, tapos yung may Visa. So ayun nga po, mamimili na kami kung ano yung kukunin namin para mabilis yung pila. Kaya nagbibigay sila ng menu dyan kung ano yung kukunin mo. So yun nga, pinagpaplanuhan na namin. Na, may nakita daw si Mark na L-case na Master Mix, pero hindi niya alam kung ibibigay pa sa amin kasi ang nakita niya doon isa na lang daw. So yun nga, namimili kami dito. Sana maabutan natin yung L-case dito. So ayun nga, sa dakong to ay pinag-uusapan namin yung L-case. Meron kaming nakitang mga L-case na Master Mix ng premium. So yun nga po, yun po yung may Roxy sa loob. At ayun nga po yung nandyan, Honda Dioramas, tapos Fast and the Furious Tokyo Drift na diorama. Napakarami po, pero ang pinag-uusapan namin dito ay sinisekreto namin sa mga ibang tao dyan. So yun nga po, sana makuha natin yan dahil may nakita kaming mangilan-ngilan na L-case na Master Mix. So minamataan ni Mark, tinuturo ko rin kung nasan yung iba. At yun po yung re-request namin sa cashier kung makukuha namin. Dahil ang alam ko, bawal ang reservation dito, pero tingnan natin kung makukuha natin yan. So yan po yung may Roxy na laman. Yan po yung malupit na premium na Master Mix. So yun nga, pinag-uusapan natin dito. So <laughs> nagtuturuan kami kung sino mauuna. So tara at abangan na lang natin kung makukuha natin yon. Yun nga po yung mga cases dyan, yung F1 na third livery na Mix 3, yung may Petronas po. At ayun nga po, malapit na tayo sa linya. Si Mark na yung susunod. So itatanong niya kung meron pang tirang L case na Master Mix. So yun nga po yung inaabangan namin dito kasi yan po yung may Roxy sa loob. At I think race day, may ang Ronin Run 1. So ayun nga po yung mga laman ng Master Mix na lahat ng premiums na sa Master Mix. So yun nga po yung inaabangan natin dito. So kukuha rin tayo ng diorama na Honda Tokyo Drift, syempre.